Guys! Welcome back to my channel. At ayun guys, kagabi nasaksihan natin yung uh, uh, pag-champion ng Creamline Cool Smashers. Ayan, congratulations sa Creamline. At syempre, sa mga happy-happy fans ng Creamline at ni Maring Jema Galanza. Ayan, at una sa lahat, shoutout sa mga Jella fans dyan. At nakita natin yung uh, sweet at uh, na mensahe ni Ella De Jesus sa kanyang I G story sa pagka Uh, hirang kay Jema Galanza na M V P uh, uh, the conference ng P B L. At yun, sabi nga ni Ella ay syempre mina-, minanifest niya talaga na magiging M V P itong si uh, uh, Jema Galanza. At uh, sabi niya, uh, siya yung una-una palaging maniniwala sa galing, uh, sa pag o sa kakayahan ni Maring Jema sa larong volleyball. Kaya ayan, sa Creamline, congratulations! Syempre, kay Jema Galanza bilang M V P. Kaya ayan, thank you for watching. Uh, bye!